Hindi ka ba nagtataka bakit kalahati ng daan sakop nitong ano na to, itong property na to, 'di ba? Bakit hindi matanggal-tanggal ng gobyerno? Yan, property na yan. Ang may-ari daw niyan, Chinese. Chinese daw ang may-ari niyan. Tapos, ang kwento, binabayaran daw yan ng gobyerno. Hindi daw nagkakasundo sa presyo. Kasi ang gusto ng may-ari, bayaran siya ng ano, buo. Yung buong property na yan. Kasi hindi na niya magagamit eh. Kung tatanggalin, kasi ano yun eh, parang tindahan niya. Yung nakakasakop na yun. Pag tinanggal mo, mawawalan na siya ng ano, pwesto para magnegosyo dyan. Kaya ang laki ng singil niya. Parang buong ano, property. Hindi sila magkasundo ng gobyerno. Chinese yung may-ari nun eh. Yun yung istorya nun.
Left. And then